Aries, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma. Inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma. Inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikakatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Player na madaldal ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka sa kanya. Gemini, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma. Inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina
Ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.
Cancer, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma. Inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte, dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Leo, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na mainis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte, dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player na masyadong mabango ang amoy na player, sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Virgo, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma. Inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte, dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Player na malalaki ang tainga ang iiwasan dahil mabibigyan ka ng kamalasan para matalo.
Libra, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma. Inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina
ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikakatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo.
Scorpio, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma. Inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan at malaswa ang sinasabi, dahil sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan. Sagittarius, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na mainis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo.
Capricorn, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na mainis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green nang masaya ang isipan ng ikapapanalo ng maayos. Aquarius, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na mainis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang
laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Pisces, pag madami ng panalo ay ipunin, iwasan na ma inis sa humihingi ng balato, yon ang magpapahina
ng iyong swerte. Dapat nang mag-isip pag natalo ng ilang laro, ay mag-relax para umayaw muna o kinabukasan na maglaro para masaya muling makakalaban ng may puhunan. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo.